Kasal ni Jodi Santa Maria kay Pampi Lacson, annulled na matapos ang labintatlong taon, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. It was indeed a test of faith and trust, faith in God's promises and trust in God's timing. Iyan ang naging pahayag ng aktres na si Jodi Santa Maria matapos pagbigyan ng Supreme Court ang kanyang petisyon na ma-annul ang kasal nila ni Panfilo, Pampi Lacson the third. Nagpost si Jodi ng isang quote at picture niya sa Instagram page, nang ayanunsyo niya ang balita. Sa quote, nakasaad, "So I close my eyes to old ends, and open my heart to new beginnings." Sa caption ng post, inamin ni Jodi na hindi naging madali ang paghihintay niya, at hindi rin ito naging komportable. Aniya, "It was frustrating, discouraging, and even heartbreaking. I cried, prayed, questioned, and complained. I made tampo, asked for forgiveness, prayed some more." Pag-amin niya, gusto na niya noon sumuko, ngunit hindi siya pinabayaan ni God. Aniya, nang balikan niya ang lahat ng nangyari, masasabi niyang ang grace ni God ang nagbigay sa kanya ng lakas para magpatuloy sa buhay. "He had a purpose for the waiting. And that was made clear to me by the Lord," sabi niya. Nagbigay rin siya ng paalala sa mga taong naghihintay sa waiting room ni God, at nagpost ng isang Bible verse, "When the time is right, I, the Lord, will make it happen," Isaiah sixty to twenty-two. Sabi ni Jodi, hindi nagmamadali o hindi nalate ang Diyos, at nagpaalala na maniwala lang na meron siyang magagawa para sa mga taong naghihintay na masagot ang kanilang prayers. "Trust He has a plan for you and that plan is even better than the one you have for yourself. And when God finally calls you out of the waiting room, don't forget to thank Him and give Him all the glory," sabi niya. Sa huli ay pinasalamatan ni Jodi ang mga taong laging nandyan para sa kanya na handa siyang tulungan, kabilang na ang kanyang abogado para sa guidance, patience, and friendship. "Thank you for never giving up on my case," sabi niya. "Now I can finally say, case closed," pagtatapos niya sa kanyang post. Nagbigay naman ng congratulatory messages ang ilan sa mga fan at kaibigan ni Jodi sa industriya, kabilang na ang kapwa-aktres at kasalukuyang partner ni Pampi na si Iwa Moto. Aniya, "Let's celebrate. Love you, amor." Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.